Tama na yan.
Nico,
Angela,
kailan ba ako makakauwi sa pamilya ko? Lagi mo sinasabi sa akin mag-concentrate ako sa pagpapagaling ko. Eh, magaling na ako eh.
ba't mo pa sila hinahanap? Kinalimutan ka na nila.
Noong na-comatose kasi ako, lagi ko silang napapanaginipan. Pero nung nagising ako, ni isang dalaw, wala. Hindi man lang sila dumalaw sa akin. Alam ba nila nandito ako?
Kinalimutan ka na ng pamilya mo, Angela. Tinuring ka nilang patay.
Hindi.
Anong hindi? Kung hindi, bakit ako nandito nagbabantay sa'yo? Hindi ang pamilya mo. Mula nung nahulog ka sa bangin, Angela, kinalimutan ka na nila. Kay Rhodora, sa kapatid mo na sila tumutok.
Pero, pero si Rhodora ang may kasalanan sa akin. Si Rhodora ang may gawa sa akin ito. Alam nina Mommy yon. Alam nilang lahat na si Rhodora ang may gawa sa akin ito.
Oo. Inamin ni Rhodora sa lahat yon. Habang ikaw nakakomatose. Pinanigan nila si Rhodora. Pinalabas nila na may sakit si Rhodora. Hindi ko nga maintindihan eh. Kung talagang may sakit si Rhodora sa pag-iisip, paano niya maisip gawin sa'yo yun?
Noong nadidiin ako, sabi ni attorney sa akin na naaminin ko na lang daw na nawala ako sa sarili.
Kita mo na, Angela. Kitang-kita mo na. Strategy lang ang ginagawa nila para makalusot si Rhodora sa mga kagagawan niya. Kaya nga nagtataka ako, Angela eh. Bakit hinahanap mo pa sila eh? Samantalang, yung mga magulang mo, pinanigan si Rhodora. Mula na nahulog ka sa bangin, kinalimutan ka na nila. Talaga bang gusto mong bumalik sa kanila?